Ulitin ko po, kung ayaw niyo sa, Pil- sa Pilipino, mas ayaw namin sa inyo, mga taga-Kuwait. Excuse me. Una po ha, uh, uulitin ko po. Ngayong ang Kuwait ay pinagbawal ang pagpasok ng lahat ng mga Pilipino sa kanilang bayan, nananawagan po ako sa ating Department of Foreign Affairs, sa ating uh, Immigration and Deportation uh, Bureau, ipagbawal niyo na rin po ang pagpasok ng lahat ng taga-Kuwait sa Pilipinas. Hindi po po pwede na pagbabawalan nila tayo pumasok sa kanilang bansa tapos sila malayang puma- pumasok pa rin sa ating bayan. Kapag tayo po ay uh, tumanggap ng ganitong arrangement, kinikilala natin na hindi tayo kapantay ng Kuwait. Kinikilala natin na parang amo natin ang Kuwait. Kinikilala natin ang mga Pilipino alipin ng mga Kuwait. Sa lalong mabilis na panahon, mag-impose din po tayo ng travel ban sa lahat ng mga Kuwait dahil hindi po nila tayo mga alila. Okay? Kung ayaw nila ang ating tulong sa kanilang mga